Ay, mga kadyang, good morning. Have a nice day. Welcome to my channel. Ayan, dito tayo sa ano, sa main road. Ayan, may suki tayo dito. Nagbibenta ng kalakal. Ayan. Mga kadyang. Ito na, medyo maaraw na. Medyo tinanghali na tayo. Mag-ikot. Ayan, binta natin sa kanya. Nagbibenta siya ng kalakal. Ayan, dadaan pa. Mm, ito ang ating panahon. Maganda panahon natin. Mainit. Ayan, ito natin yung kalakal natin. Puntahan natin. Ayan, kunin muna natin. Ayan, let's go. Ayan, mga ano. Puti natin. Malaki. Ayan, natin. Nanay, eh. Kaya mga suki natin. Ito, daming bote. Ito, sako-sako. Bote. Lagyan natin yung timbangan. Sige, sige. Sige. Ito, daming bote. Sa sakong plastic. Ayan, plastic. Ito pa, may kalan pa. May kalan pa siya. Uy. Ang daming plastic. Ang dami. Puro plastic.
Oh, papunta ako dyan, Boboy. Antay mo lang ako dyan, Boboy, ha. Antay mo lang ako dyan, kaya papunta ako dyan. Ay, papunta tayo sa street na yan dyan. Matagal na tayong hindi umikot dito. Si Suki, tambak-tambak na yung mga kalakal dito. <laughs> Tambak-tambak ng kalakal. Ayan. Yo, naglalakad ako. Pasyal-pasyal na lang. Pasyal-pasyal na lang, Suki. Ito, daming buti. Ito pa, mga emperador. Oh, mahilig sa long, long neck. Ito, may Wilning, may Wilkins. Oh, Jin Bilog, sabi ni Idol Chai. Jim Bulag. <laughs> Oh, bibi, ano ba kinukuha niyo? Mga kalakal, bibi? Okay, meron. Tara, tara, tara. Ano? Sige, sige, sige. Bote. Ay, puro bote mga kadya. Plastic. Ah, may mga Wilkins kasi ano, absolute. Dito tayo sa ating mga suki dito. Ayan, mainit na mga kadya. Ayan. Yari ng araw, oh. Tirik na tirik ah. Ayan. Ayan, init na. Ayan, si madam ito. Absolute. Tatlo lang yan. Wala, tatlo lang. Sige, sige.
Oh, na ano na eh, naiba na ng brand eh.
Sige. Okay, okay. Mga kadyang, eh, karga muna natin to dahil buti oh. Yan. Mga bote, yan. Absolute Wilkins plastic. Yan, nakasako. Pang candy. Yan na, lagay mo na dito.
Yeah.
Lagay mo, boy. Dahan-dahan mo, boy. Labas mo na dito, boy. Ayan.
Hmm.
Butas na yan, butas. Butas na daw. Ayan. Ang ganda ng bulaklak ko. Mga kadyang, kaya ano.
Oh, bumili ka, bulaklak.
Anong, anong bulak, pangalan to?
Bili ka niyan. <laughs>
<laughs> Hindi.
Bili ka niyang halaman na yan.
<laughs> Ganda oh. Ganda oh.
Oh, mayroon ako dyan ng ano, baka ma mabuhay yan.
Oh, ganda. Oh.
Bibigta ko yan.
Ano pangalan? Ang pangalan niyan?
Gumamela.
Ah, gumamila din pala to. Mayroon palang dilaw, dilaw na gumamila, no?
Oh, dilaw. Oh, doble yan.
O, kasi may pula dito, di ba?
Oh.
Pula saka ito may dilaw pa. Ganda ng dilaw.
Eh, yun ang yung pula na yun. Gamot naman yun sa
Oh, ito ganda ng dilaw niya. Bulaklak.
doble. Meron akong ano yan eh.
So, natin. Kunin ko muna, kunin ko muna ang timbangan.
Diyan, bara.
Okay na, ano, electric fan.
Ayan o, oh, nagana pa.
Oh, per kilo sa akin electric fan, sampu.
Sabi na sampo?
Sampung piso per kilo.
<laughs>
So, kinikilo talaga, kinikilo yun. Ito, timbangin na natin to.
Oh. Ito pa oh. Oh, para kompleto L C.
Ito muna.
Ayan mo na yan.
Okay. Oh, ayan, may point eight ka. Oh, point eight ito.
Oh, paggawa mo na lang, okay pa to.
Ah.
Okay pa to eh. Oo nga, may power to.
<laughs> Kaya na, pag ganito, ano na yan. Ay,
Paayos mo na lang. Gana pa yan eh.
hindi. Hindi, hindi makukuha, hindi pala, hindi makukuha sa lima pala yan.
Nakailang langis na ako. Oh.
Wala, magaang lang to, ano lang to. Wala, hindi.
Ano, piso?
Hindi, hindi, hindi makuha sa, <laughs> nagalit.
Oo, magagawa ko mga yan eh.
Nagalit.
Binigay ko na nga sa'yo eh.
Nagalit. <laughs> Sige, sige, sige na nga, sige na, sige na.
Oo, nagagawa.
Wala nang problema sa akin eh.
Nagagawa pa yan.
Nakakaya naman sa'yo kahit, kahit na malugi na tayo, pero ibibigay ko na sa suki ko yan.
Anong lugi? Hindi ka talagang lugi. Magawa ko mga pa yan. Okay pa yan, no?
<laughs> Magawa.
No?
Ano, papunta tayo dyan sa mga suki natin. Sa dulo, mayroon tayo dyan. Baka mayroon na silang kalakal dyan. Makakuha na tayo ng marami. Ito, suki. Oh. Daming bote. Ayan. Ayan, ayan yung kalakal na dyan. Kalakal siya. Search natin. Ano yung bossing? Mabibinta mo, bossing? Kaya ba naman kay nagkaway sa akin to? Ayan, sige, sige. Sige lang. Ikaw muna unahin ko. Sige, tama na. Unahin ko lang to. Mga plastic lang. Ito, mga one point five. Ito, mga plastic. Bossing, dito sa atin yan. Ito pala. Ilagay muna natin sa sidecar. Wala na mga tubig. Isali na lang natin yan sa, ano, sa sako ko. Sige, okay lang. Ayan, daming kalakal lang. Ayan, piso lang.
Ito, hindi.
Hindi yan, bubog lang. Ay, piso yan. Ayan, piso yan, piso yan. Emperador to. Mga apat, hindi na yan.
Ito, hindi na.
May twenty-three ka, o pas apat, twenty-seven. Yan, twenty-seven ka. twenty-seven yan, mga red horse. Yan, pam, palahubog. Okay. Palahubog tayo eh. <laughs> Red horse. <laughs> Palahubog. Ayan. Kailangan natin suki natin. Baka meron siyang kalakal. Hindi yung sidecar natin sa dulo. Lapit na tayo mapuno. Sobrang kalahati na yung ano natin karga. So, antay lang natin dito sa si madam. Baka may mga Wilkins dyan. Ayun. Marong rin. Ay, may aeroplano. Oh, may aeroplane. <laughs> Ayun, ayun, ayun yung aeroplane. Mga kadyan. Ayan, tingnan natin. Ayan, laki oh. Oh, laki oh. Ayan, nakakita tayo ng aeroplane. Ah, ayan. Oh, saan kaya papunta yun? Hong Kong siguro yun. Papunta kaya Idol Maya.
Papunta kay Idol Maya yan. Punta kay Idol Maya. Ayan, pa Hong Kong. Papunta sa Hong Kong. Boeing, Boeing, ano, Boeing airplane. Ayan, si Madam, suki natin. Oh, ayan. Solid suki. Ayan.
Buti kuya, pumunta ka na.
Oo, oh, oo, oh, nga, madam. Hmm, sige. Oh.
Alam mo, naiisip kita. Sabi ko,
<laughs> Palagi ako napupuno. Puno palagi ako rito kaya hindi ako kaagad naiikutan yung mga karamihan. So, yung karamihan, hindi ko kaagad naiikutan. Ayan, karton, karton, karton.
hmm, may
Ayan. Ito, mga lata. Plastic. Oh! Marami, mga kadyan. Mga kadyan, ang ganda ng bayabas, oh.
Point five.
Daming bunga, ha?
one point five.
Oo, piso yan, bossing. Ang daming bunga ng bayabas, mga kadyan. Ang ganda, oh. Yan yung magandang bayabas, daming bunga. Ayan. Maliliit nga lang.
Ilang piraso.
Ayan, mga kadyan. Daming bunga, maliliit. Makulimlim na naman tayo, makulimlim. Parang uulan na naman, mga kadyang. Huwag lang naman sana tayong abutin. Ayan, parang makulimlim. Mukhang uulan na naman. Ah, umalis na yung bagyo, bossing. Umalis na. Ah, one point five. Ayan, piso to, piso. Mga piso. Bossing. Sako mo, bossing.
Ah?
Sako mo. Mga sako mo. Akin na yan, akin na yan, bossing. Mga lata. Puro lata yan.
Oo.
Sige, sige. Ano natin, ilagay natin sa sako. Wait lang. Ayan. Ayan, bossing. So, natin. Ayan, dami. one point five. Ayan, mga kadyang, puno na tayo. Ayan. Ang dami natin one point five sa mga lata. May mga galon tayo dito. Electric fan. Cartoon. Ayan, malapit na tayo umuwi. <laughs> Konting dagdag na lang to. Makauwi na tayo. Nandito tayo sa mga suki natin. Ito, tambak na yung kalakal nila. So, tayo mga Wilkins. Wilkins tayo. Ayan, mga galon. Absolute. Ayan. Ano ka dyan, ate, karga muna natin, mag-extension tayo ng karton para makakapagkarga pa tayo sa ibabaw. Ayan. Kaya karga muna natin to. Let's go.
Mga kadyang, paalis na tayo mga kadyang. Ito na, hindi naman natapos tayo mag-extension. Kunting dagdag na lang natin, makakauwi na tayo. Mga ano tayo eh. Makulimlim. Medyo makulimlim mga kadyang. Nakikisama sa atin yung panahon. Sana wag umulan kasi para hindi tayo abutan ng ulan. Ay, pawisan na tayo. <laughs> Ayan, let's go. At ikutin na natin yung mga suki natin sa labasan. Kasi may mga suki pa tayo dun. Let's go. Ayan mga kadyang, ganda ng bulaklak. Ayan, oh. Oh, daming bulaklak oh. Gumamela rin siguro yan. Pink, pink lang ang ano niya, ang kulay niya. Yung nakita natin kanina, ano, dilaw. Dilaw na bulaklak. Ganda rin yun, pero ito maganda rin siya. Ganda rin siya. Ang ganda.
Meron tong ano, e-bike.
Ganda siya. Kaya natin si Madam, wala pa si Madam yung ano, yung suki natin. Kaya natin. Pwede oh. Pwede. Hmm. Okay. Itong plangga, ito hindi kasama. Ala, ipunan mo yan? Ah, panglagayan mo. Sige, sige.
Wala na kasi ito eh.
Hmm.
Pinamigay ko na eh.
Hmm, sige, pwede na to. Pwede na. May binta ka na. Timbangin natin. O, isa't kalahati na to. Isa't kalahati. Yung balde, isama mo pa ito? Okay. Tanggalin muna natin ito kasi. Round off ko kasi ito. Gagawin ko na lang piso ha. Ito, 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 ito. Gagawin ko ng piso yung round off na. Ay, ito din ako. Ayan.
Kuya, kaya, ilan ko na.
Hmm. Ha? Ikaw, nasa sayo.
Problema lang dito eh.
Ikaw, wala ka. Hmm. Ito. Oh, sige. Oh, karton. Ito mga one point five lata, ha? Alat. Lagay, lagay, lagay mo muna dyan. Lagay mo muna dyan. Baba muna. Baba muna. Ilang piraso yan? Anim. Sige, sige. Sige, balik, pagbalik mo na yung bayad. Sige, sige. Ayan mga kadyan, dami natin karton. Yung mga galon. Yung mga Wilkins. Ayan, puno na tayo mga kadyang. Ayan, puno na tayo.
May bakal tayo. Pupunta tayo dyan sa kabilang street dito. Punta natin yung suki natin dyan kasi para hindi na tayo babalik dyan. So ano na natin, kunin na natin, sabay na natin. Ayan dyan. Sa looban dyan. May suki tayo dyan. Baka marami na yung kalakal niya dyan. Ayan, let's go. Punta natin. Ayan. Ang suki natin dito. Ayan mga kadyan. Parang mga Wilkins plastic siguro si Madam dyan. So, kunin natin. Ayan, mga Wilkins. Ang dami mga Wilkins. Bote. Ito pa.
Sa ako madami.
Ah. Sako mo boy. Kunin mo yung sako mo. Ayan, dami, daming gin.
Ang dami ah.
Daming gin. Oh, ayan. Daming gin bulag. <laughs> Daming plastic. Daming plastic.
Hindi kasi nagkagaling ko na magawa dito eh.
Oh. Mm. Plastic.
Hindi, hindi ko maano yung ano.
Ah.
Gamitin pa kasi yung mga ano, yero eh.
Oh. Oh, sako mo.
Dudot ko na
Kailangan mo ba ito plastic?
Hindi na.
Oh, sige, kasi hindi ko natatanggalin dito kasi titimbangin lang ito sa mantika lang kasi ito.
Uh, sako lang, sako. Oo, sako lang, sako.
Titimbangin lang ito. Ah.
Piso lang yan, di ba yan?
Hindi, eh, ano lang yan, tinitimbang sa mantika lang kasi yan. Yung sa mga soft drinks lang. Uh, piso.
Hindi ko pa maano yung ano ko.
Um, mm. Ayan, daming plastic. Ito pa yung mga Wilkins pa.
Yung yero ko.
Ha?
Hindi ko maano pa kasi babayaran ko pa lang.
Ay, oo nga, oo nga, oo nga.
Ayan o.
Oo nga, ayan.
Kasi bukas babaklasin pa lang yung
Oo. Ah.
Hindi lang yan.
Uh, ang daming bote. Oh. Oh. Kaya titimbangin natin. Ang daming plastic. Mga suki natin. Na, pauwi na tayo mga kadyang at uh, punong-puno na tayo. <laughs> Timbangin lang, kunin na lang ito kay uh, madam. Yan. Ano na to, last na na pick up natin. Okay, okay lang, okay lang. <laughs> Ay, ay. Mga kadyang, sako-sako yung mga plastic natin. Yan. Mga karton. Yan, bote ito, sako-sako bote. Ayan. Punong-puno na tayo mga kadyang. Ayan. Ito. Mga bakal. Ayan. Pauwi na tayo mga kadyang. At, ano na, tanghali na. So, hingi lang tayo kay madam na tali. Wala tayong panali sa ano natin, sako natin. Ayan. Para may kamada natin sa taas yan. Ayan mga kadyang, pauwi na tayo. Makulimlim ang panahon. Yan, nakikisama. Mahirap pag mainit. Sobrang init.
Pahingi ako tali. <laughs> Kapirasa lang na tali. <laughs> Ayan, mga kadyang, pauwi na tayo mga kadyang. Christmas tree na naman yung karga natin. Ayan, napakadami nating Wilkins. Ayan, may mga bakal tayo sa taas. Mga bote, sako-sako mga bote natin. Ayan. Dami, punong-puno tayo. Ayan. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, marami tayo nakuha mga galon. Ayan. Kaya tayo. Bye-bye na, bye-bye. Thank you for watching. God bless. Ayan. Tawa na tayo, maulan na. <laughs> Di pa, di pa uulan. Ayan, mga tropa. Ayan. Ayan. Kaya pauwi na tayo. Tuwan-tuwa, oh, oh. Tuwan-tuwa si Bunso, oh. Sa lubong, oh. Sa salubong. Sa salubong sa atin si Bunso. Oh. Kaya na Bunso, tara na Bunso. Tara na. Tara na, oh. Oh, Bunso, oh. Oh, salubong si Bunso, oh. Oh. Ano Bunso, anong sitwasyon dito sa area mo? Bunso, sitwasyon sa area. Peaceful. Peaceful ang area mo. <laughs> Nagkakaway.
Thank you for watching mga kadyang.
Okay.
Please subscribe my YouTube channel.
Ah, okay.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang.
Pwede. Ah, eh, eh.
God bless. Bye-bye.